Hello mga mare, for today's video ay isi-share ko po sa inyo yung niluto kong chicken biryani. Nag-try po ako magluto nito at yung mga sangkap nito ay nabili ko sa online. Ayan, first time kong gumawa at okay naman po ang kinalabasan. Nagustuhan po ng pamilya. Hindi naman po kayo mahirapan sa pagluto nito kasi meron pong instruction na nakalagay doon sa pakete. Ang una nga daw natin gagawin ay igigisa natin ang sibuyas. Mas maganda po kung marami-raming sibuyas. Nung medyo nag-toasted na yon ay tinanggal ko muna sa kawali at pagkatapos ay dito ko rin prinito yung mga chicken. Bali, nasa inyo kung anong parts po ang ilalagay nyo. So ayan, habang nagpiprito tayo ay sinaing ko naman itong basmati rice at ilalagay nga daw itong mga pampalasa. So ayan na nga, nung nahango na yung chicken ay dito ko na rin iginisa yung ating kamatis. Ayan, antayin lang natin na medyo lumambot-lambot na yung kamatis at pagkatapos ay pwede na natin ilagay yung prinito nating bahagya na chicken kanina. Ayan, tapos luluto-lutuin lang natin at halu-haluin para po magpantay yung pagkakaluto. Pasensya na kayo mga Mars kasi medyo magulo po ang pagkakabidyo ko nito kasi wala po akong kasama at isa lang akong nag-shooting dito. So ayan, kaya isa ko lang na binibidyohan habang nagluluto kaya medyo magalaw yung aking camera. Pero by the way, ang ituturo ko naman dito sa inyo ay kung paano ito niluto. So ayan na nga, nung medyo okay-okay na ang ating chicken, nilagay na natin yung mga powder na nakalagay dun sa pakete. At according sa pakete ay ibubuhos natin ito lahat at saktong-sakto ang lasa nito mga Mars. Dito sa niluto ko ngayon ay sakto yung 1 kilong manok na nilagay ko. Tamang-tama lang po yung lasa nung ating nagawang chicken biryani. Ayan po yung pinaka, ito talaga yung nagpapasarap sa ating lulutuin na biryani. Ayan, kaya inilagay ko lahat yan kasi mahirap naman kapag kulang sa lasa, diba? So ganito na nga, ayan na. Bali halu-haluin lang natin yan hanggang sa mag-well combine yung mga sangkap at lahat po ay dapat malagyan ng mga seasoning na pinaglalagay natin. At ito na nga ang kalalabasan niya. Ayan, dapat pag ganyan na po ay mahina lang yung apoy kasi inaantay pa natin maluto yung ating rice. Ayan, kaya dapat mahina lang ang apoy para hindi naman masunog. At ito na nga, medyo half cook na ang pagkakaluto nito. Inalis ko na yung mga nakalagay ng mga pampalasa at pagkatapos ay ilalagay na natin ito doon sa ating nakasalang na chicken. Ayan, mapapansin nyo na medyo ano pa siya, hindi pa siya talagang totally luto. Pero maluluto naman yan kasi nga eto nga, lulutuin natin siya dito. Ayan na nga, fast forward na yan, nailagay ko na sa kawali. Ayan, tapos halu-haluin lang natin. Okay lang po yan kung medyo may tubig-tubig pa yung ating rice kasi maluluto pa naman yan habang panay ang ating halo dito. O, di ba madali lang talaga. At ito na nga, sa loob lang ng ilang minuto, ayan, nakita natin na well combined na yung ating mga sangkap na nilagay.
Ayan, at ang last na ilalagay natin ay itong niluto natin na onion. Ayan, ito po talaga ang magpapasarap. Kaya kung ako sa inyo, dagdagan nyo ito once na magluluto kayo nitong chicken biryani. At ito na nga mga Mars, sa ilang segundo lang ay ready na ang ating chicken biryani. Siya nga pala mga Mars, tinimplahan ko pa po ito ng patis kasi medyo natabangan po ako sa lasa. Kaya kung magagawa kayo nito ay nasa inyo na po kung ano yung ilalagay nyo pang pampalasa. Ready to eat na ang ating chicken biryani. Bali, ang masasabi ko lang sa inyo mga mare, ay nako, try nyo po itong gawin. Total, may nabibili naman tayo sa mga online shop na mga nakapakete na at ready na para kumbaga easy to cook na lang ang gagawin natin. May libre na rin siyang basmati rice. Pero kahit hindi basmati rice ang ilagay natin ay okay lang. Pwede rin yung mga seasoning lang ang orderin natin at makakagawa rin tayo ng masarap na chicken biryani. Actually, pwede rin po itong pang big, big business or pwede rin itong panghanda sa mga okasyon. So, paano mga Mars? Ayan na muna po ang ating for today's video. At pasensya na kayo, bukod sa magulo yung aking camera, ay maingay pa ang aking paligid kasi nagtatahulan na naman yung mga manok dito sa aming kapitbahay. Sumasabay na naman sa aking pag-voice over. By the way, sana po ay may na-share akong isang recipe na naman na pwede nating pagkakitaan at pwede nating gawing panghanda at pwede nating gawing, basta yun na yun mga Mars, ang ingay talaga ng chicken, na interrupt ako sa aking pag-voice over. Sana po ay subaybayan niyo ang aking video. So, paano, bye-bye. Until my next vlog. Bye-bye po and God bless. Happy cooking.